Nakikita si daddy tsaka ako.
Na, okay na.
Medyo malikot ah. Medyo nakikita mo. Kakaantok naman. Nakikita si daddy mo.
Apo.
Ako nakikita.
Apo.
Maiksi na na.
Ah.
Kaya na tanong, be. Tayo mo na kayo matapos. Kaya, ano ba, kung ano magalaw.
Ako ano naman?
Oh.
Ganun.
Magalaw ka magalaw, hindi pa tapos.
Hindi.
Yan, sige.
Hmm? Dapat ito.
Parang ano?
Ha?
Parang tail ng kabayong.
Ano ba?
Yan na, huwag mo ano, hindi pa tapos.
Ma.
Hindi tuloy pantay.
Parang that looks like tail of a horse.
Oo nga.
Inulit pa talaga.
Binabari. Look at my hair, guys.
Huwag ka magulo kasi hindi pa pantay dito.
Malikot. Aray ko.
Magalaw dito.
Aray!
Hindi pantay. Gumagalaw pa yung ulo mo.
Napakasungit naman itong barbero na to.
Ano ba yun? Kasi baka nakagalaw yung pantay. Huwag magulo tayo mamaya na. Gumagalaw yung ulo mo kasi. Ano, hindi pa pantay. Sabi ko, hindi pa rin.
Ha?
Ayan na.
Gulo na naman. Hmm.
Ano na na?
Mamaya na. Hindi ka na yung ulo. Diretso mo yung ulo mo. Ano ko na siya dito. Saka wait lang, huwag mo na mag-ano, wait lang, wait lang.
Gusto mo na.
Na ano eh, hindi ko ano.
Grabe naman yun.
Wait lang eh. Hindi na lang eh.
Bibig ko lang gumagalaw eh.
May gumagalaw din dito eh. So, dito, okay na yan. Hindi mo na ipantayin to. Nasa na ako na. Hindi ko na tayo mag-perfect dito.
Okay na yan, Beth.
So, ayun mga mi, pakita ko sa inyo yung aking hair before. Eto siya. Yan. Tapos, kanina nagpagupit ako sa aking happy dabi. Papakita ko sa inyo yung ginupit na buhok. So, eto yung buhok na ginupit sa akin kanina. Haba, di ba? Sabi kasi ng kapatid ko, mukha na daw akong mangkukulam sa buhok ko. So, nagpagupit tayo. Later, ipapakita ko sa inyo kung ano na lang yung natira doon sa ano ko. Pero mahaba pa rin naman. Sobrang haba na kasi ng, ng hair ko. Abot na siya hanggang sa ano ko, sa baywang, baywang, sa bewang ko. So, eto. Tsaka sobrang dry na rin niya, oh. Kita niyo. Sa mga gusto nitong hair, tinatanggap pa ba to? Oh, sa inyo na lang to kasi itatapon ko to. Pero sa mga taga dito malapit sa amin, baka need nyo pa rin ng buhok. Ayan siya. Ayan. So, dito lang. Puntahan nyo lang ako dito sa aming bahay. So, ayun. Pakita ko na sa inyo yung natira sa buhok ko. Be, pahiram ako ng suklay. Ay, ito pala. So, ito na siya. Buhok reveal. <laughs> Ayan na ang aking buhok.
Ayan, ganyan na siya kaiksi. Pero mahaba pa rin, di ba? Pero ayoko na kasi magpaiksi. Yung sobra. Ayan. Ayan siya. Ayan siya sa likod. Parang ano, sa tagal kong di nagpagupit, parang feeling ko tuloy gumaan yung ulo ko. Parang ang gaan sa ulo. Hmm? Tignan nyo naman kung gaano kahaba ang ginupit ko. Idudugtong ko to dito. Ayan siya. Ganyan nakahaba yung buhok ko. Haba na, diba? Ayan, ganyan siya kahaba. So, kahapon, sinabay namin yung kapatid ko sa Trinoma. Nagkita kami kasi doon siya nagwo-work. Tapos sabi niya sa akin, "Te, ang ano na, para ka nang mangkukulam sa buhok mo." <laughs> Ayan na, tanan. Mukha pa rin ba ako mangkukulam? Grabe naman siya. Mukha daw ako mangkukulam. <laughs> Nak, mukha daw ako mangkukulam. Do I look like mangkukulam? Do I look like mangkukulam? Which? No? Ganda-ganda nga ni Mommy, di ba? Di ba you said I'm pretty? Kylie? Di ba? You always telling Mommy that I'm pretty. And I'm always telling Kylie that she's pretty. Parehas kaming nag, aanuhan, magbobolahan. <laughs> Magbobolahan kami mag-ina. Ayan na, yun lang. Thank you for watching, mga mi. So, ilalagay ko pala sa comment box yung ginagamit naming, ginagamit ng, ni Daddy na pang trimmer ng buhok. So, yun din yung ginagamit niya sa, yun din yung ginamit ko last time nung kinalbo ko siya, at yun din yung ginagamit niya pag ginugupitan niya yung aking baby boy. Ang aming baby boy. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye.